Ito pong ito mga kabrigada ay makakausap na ho natin ang parochial vicar ng Saint Joseph Shrine sa Quezon City. Wala pong iba kundi si Reverend Father Victor Angelo Parlan. Pads Jello, magandang magandang umaga. Welcome po sa TiraBrigada, Brigada Haji at Brigada Gab.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga mga kabrigada.
Ayun no, maraming salamat to uh, Pads. Uh, una po sa lahat, syempre kumustahin muna namin ang uh, mga happenings, oh, yung mga ganap dyan sa Saint Joseph Shrine.
Ayan, ako po siyempre po dahil po uh, pagpasok pa lamang po ng Holy Week nung nakaraang weekend ay uh, busy-busy na po dito po sa simbahan. I, I believe sa iba pang mga simbahan po bilang uh, pag, pag, mga pagdiriwang po ngayong mga mahal na araw.
Mhm.
Mm-hmm. Ah, Pads Jello, kumustahin nga namin yung difference ng uh, paggunita ho natin sa Holy Week ngayong taon kumpara ho sa mga previous years. Masasabi ho ba natin na parang ano ba, uh, da, syempre nak, uh, nakalipas na yung mga pandemya ho na napagdaanan ho natin simula noong taong twenty twenty,
Mm-hmm. Yeah.
Mhm.
tapos syempre meron ho tayong mga tinatawag ngayon na online masses na. Um, ano, ano ba, mas marami pa rin ba yung mga um, kababayan ho natin na nagtutungo personal, physically sa mga simbahan?
Mm-hmm. Yes, so uh, kitang-kita yung difference po, no, Kuya Haji, in terms of yung number ng mga uma-attend physically sa mga pagdiriwang. Kasi uh, siyempre nga, nung pandemic, lockdown, or kahit minsan nung medyo nag-ease na yung restrictions, may mga tao pa rin na medyo nag-aalinlangan sila.
Mhm.
Pero I believe, no, itong last year at itong taon na ito lalo na eh, parang in full swing na po yung mga yung pag-attend ng mga tao sa pagdiriwang, no?
Mhm.
Uh, lalo na po halimbawa nung Ash Wednesday at saka nung Palaspas, grabe po ang mga tao uh, na nagpalagay ng abot saka yung mga nagpabasbas ng kanilang uh, mga palaspas nung linggo.
Mm.
So, uh, kumbaga nakabalik na po tayo dun sa dun sa dati nating mga nakagawian, no, in terms of number, uh, in terms of attendance dito po sa loob ng simbahan.
Mhm.
Mm-hmm.
Nandyan pa rin po yung online mass, pero syempre parang para, para pa rin po sa maraming Katoliko, iba pa rin na nandun tayo mismo sa pagdiriwang sa loob ng simbahan.
Mm-hmm.
Yan, eh, total, eh, nabanggit din ho namin niya kanina, Pads Jello, eh, na syempre meron mga online para mas accessible sa lahat, mas maraming maabot, pero syempre iba pa rin, di ba?
Mm.
Yung kapag uh, doon ka talaga sa mismong tahanan ng Panginoon, di ba?
Okay.
Mm-hmm.
Mm.
Pero Pads Jello, ano ho yung mga ine-expect pa natin sa mga susunod na araw? Pwede ho bang pakipaliwanag ho sa amin? Ano nga ba yung mga practices na ginagawa ho ng Simbahang Katolika? Ito bukas, eh, Huwebes Santo na partner,
Mm-hmm.
Po.
Biyernes Santo. Ano po yung mga aasahan po uh, para po dun sa mga medyo hindi pa alam? Ito po mga ginagawa ho natin ngayong Holy Week po, Father.
Okay po. So ito po, itong uh, Holy Week po, nagsimula po siya noong linggo, no?
Mm-hmm.
Noong linggo ng Palaspas at isang buong linggo ito.
Mm.
Uh, pero bukas po, uh, yung simula po ng Huwebes hanggang sa linggo, tayo po ipapasok doon sa tatlong pinakamahalagang araw ng, uh, para po sa ating mga Kristiyano.
Mm-hmm.
Dahil sa mga araw po na ito, yung tinatawag nating uh, Easter Triduum, Triduum, tatlong araw na pagdiriwang natin ng pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon.
Mm-hmm.
At yan po magsisimula po bukas sa Huwebes Santo. No, sa Huwebes Santo po, ang pinakaginugunita po natin dyan ay yung uh, huling hapunan ng Panginoon, no, kung saan hinabilin niya sa kanyang mga alagad, di ba, yung uh, yung misa, yung Eukaristiya, para maalala natin sa, sa habang panahon.
Mm-hmm.
At siyempre po yung uh, pagsama natin sa Panginoon sa kanyang pananalangin, no, 'di ba, nagdasal po siya sa Garden of Gethsemane.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, bukas po natin yan gugunitain. So yun po yung unang araw, yung unang gabi ng ating pagdiriwang. Siyempre po kinabukasan, Biyernes Santo, yan po yung araw kung saan yung ang, ang Panginoon ay eh, nag-alay ng kanyang buhay sa krus, no?
Mm-hmm.
Uh, namatay para sa atin at uh, inilibing, no, naranasan po niya yung kamatayan na dinadanas nating mga tao. At yung pangatlo po sa Triduum na iyon ay yung pagsalubong po natin sa muling pagkabuhay naman ng Panginoon. So namatay ang Panginoon pero sinasabi sa sa Bible na after three days, He rose again.
Mm-hmm.
No? So yun po yung uh, kumbaga yung buong drama nung, nung pagdiriwang, no? Yung kanyang pagpapakasakit, yung kanyang pagkamatay, at ang pinaka-ending po, ang pinaka-rurok ay yung kanyang muling pagkabuhay sa Easter Sunday.
Mm. Mm-hmm. Pads, um, paano, paano nyo, ninyo maipapaliwanag yung ano? Meron bang mga pagbabago? Meron bang innovation para mas maabot yung mga mas nakararaming tao, lalong-lalo na ho yung mga kabataan? Kasi 'di ba, uh, parang sinasabi, para mas makapag-reach out sa mas maraming kabataan, dapat daw eh uh, mag-adapt at saka sumabay sa tri- hindi naman sumabay sa trip, pero sumabay sa mas relatable sa mga kabataan.
Mm. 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 Mas relatable. Oh.
Meron bang mga ganong pamamaraan o ganong mga ginagawa ang simbahan para somehow yung yung uh, uh, paggunita ho natin sa Holy Week eh talagang magiging relatable uh, para sa mga kabataan?
Mm-hmm.
Aba, siyempre po, uh, malinaw po sa atin, malinaw po sa simbahan na yung mensahe na gusto nating iparating, yung mabuting balita, yun po hindi nagbabago, Kuya Haji, Kuya Gab, no?
Mm.
Hindi nagbabago yun.
Mm-hmm.
So, pero yung pamamaraan, kung paano ito ipinapahayag, yun po ang maaaring magbago at doon pumapasok po yung adaptations ng na ginagawa ng makabagong panahon, no?
Mm-hmm.
Hindi lang po para sa mga kabataan, pero in general para po sa makabagong tao, no?
Mm.
Sa makabagong tao. Ah, yung mga tradisyon naruroon pa rin, no? Pero meron ng mga bagong mukha. Halimbawa po dito po sa amin, yung kumpisal, di ba?
Mm.
Uh, inuudyok tayo na magkumpisal tuwing pumapasok po yung Kwaresma para pagsisihan yung ating mga kasalanan.
Mm.
Ang isang innovation po na ginagawa, na nakikita ko na rin po na ginagawa ng ibang mga parokya, hindi na lamang sa loob ng simbahan nagkukumpisal, no?
Aha.
Mm.
Dinadala na po ito sa mga kalye, no? Kami po minsan sa doon kong terminal ng tricycle, no?
Mm.
Kumbaga parang wala ka ng uh, dahilan, no? Kasi nandun na mismo yung pare, no?
Mm.
Nakaupo siya doon ng isang oras, naghihintay ng mga magkukumpisal. So nar- naroon po yung innovation. Uh, para po sa mga kabataan, halimbawa, yung pong uh, sinisikap po namin maging buhay pa rin sa kanila yung mga tradisyon. So halimbawa po, yung mga sinakulo, mga kabataan po usually ang nag-prepare niyan, sila po ang nagtatanghal niyan.
Mm.
So para kahit papaano, parehas pa rin yung ginagawa, pero nagiging mas relevant sa kanila dahil sila ang kumikilos, sila ang nagpe-prepare, sila ang naghahanda.
Yan.
Hmm.
So kumbaga ba, Pads Jello, para masasabi natin na hindi pa naman talaga tuluyang nawala sa mga kabataan itong
Mm.
Oo.
mga traditional na practices natin. Kasi di ba yung ilan sa ang mga nababasa natin, sinasabi na ay yung mga bata parang wala nang pakialam dito sa mga pagsisimba. So hindi naman po totoo yun kasi marami pa rin talaga, uh, Pads Jello, ng mga kabataan, yung mga active pa rin talaga sa mga ganyang gawain.
Mm.
Oo, marami pa rin, no?
Mm.
Kahit nga yung hindi masyadong active, halimbawa, kahit papaano, mag-aalay lakad yan sa bukas, no, sa Huwebes Santo.
Mm. Yan.
So sasama sila sa mga ganong activities.
Oo.
Uh, kaya talagang biyaya po itong linggo na ito dahil at least no once a year, merong pagpapaalala sa mga kabataan ng mga mahalagang mga bagay.
Mm.
Mm. Okey, Pads Jello, ano yung masasabi niyo dun sa ano, sa mga tradisyon na although hindi naman ho ini-encourage, pero ginagawa pa rin ho, like for example sa ibang mga probinsya, 'di ba, meron ho mga nagpepenitensya, meron ho sinasaktan yung sarili, nagpapapako.
Mm. Nagpapapako.
Ano ba yung, uh, um, ika nga, eh, panig ng simbahan ho tungkol dito?
Mm.
Okay. Ang mga ganyang practices po, ang tawag po ng simbahan ay popular religiosity or popular piety.
Mm.
No, kumbaga, sa mga ganyang paraan po, na-express ng tao, ng madla, yung kanilang pananampalataya.
Hmm.
So ang stand po ng simbahan dyan ay not totally to, kumbaga, pagbawalan sila, no?
Mm.
Pero to catechize them, no? Itama sila. No?
Mhm.
So ano ba yung pananaw ng mga tao habang halimbawa nagpapapako sila sa krus, no?
Mm.
Uh, ano yung tingin nila doon, no? So kailangan po ay ma- ma-form sila sa tamang pananaw, no? Kasi baka mamaya yung iba nagpapapako sa krus, akala nila sila si Kristo. So hindi hindi naman yung tamang pagtingin, no? Yun ay kumbaga panata, no, debosyon ng taong ito Alam natin na hindi natin mapapantayan yung ginawa ni Jesus, no, ng kahit na sinong tao, lalo hindi natin mauulit yon ng kahit na sinong tao, nangyari na yon, so ginawa na niya lahat iyon.
Mm. Mm-hmm.
Pero ito pong mga ginagawa ng mga nagpepenitensya, nagpapapako sa krus halimbawa, ito po'y udyok ng kanilang marubdob na pananampalataya, no?
Mm.
Napagaling sa may sakit, merong biyaya na naipagkaloob, may panalangin na matagal nang dinadasal, nakaranas ng himala sa buhay nila, at ang tugon po nila doon sa biyaya na iyon na binigay sa kanila ng Diyos, eh, gawin yung mga practices na ito.
Mm-hmm. Yan.
Mm-hmm.
Ah, masingit ko lang, Pads Jello, di ba? Ah, kamakalawa ho kasi yung uh, Comelec, uh, may panawagan dun sa mga politiko na, uy, ano naman, Semana Santa naman, wag
Yan, yan, yan. <laughs>
Oh.
naman kayong, oh, wag na, wag naman kayong umepal, di ba?
Hinay-hinay naman.
Dito sa mga activities sa Semana Santa.
<laughs>
Pero minsan hindi, nat- hindi natin maiwasan na halimbawa yung isang buong slate, partner, di ba?
Oo.
Lalo sa mga local, eh sabay-sabay sila magsisimba.
Oo.
Ano ba yung mga stand dito ho ng simbahan? Kumbaga ba, eh, syempre, hindi naman natin pwedeng pigilan sila na magsimba. Pero ano yung siguro yung mga panawagan ho ng simbahan sa mga mga politiko ba na mayroon din mga makikisabay sa mga activities ngayong Semana Santa, Father?
Ayun. Siyempre po, no, ma- uh, magandang P R po <laughs> ng mga politiko. Ito pa yung personal advice.
Oo. <laughs>
Magandang P R po ng mga politiko na naroon sila nakikiisa po sa mga pagdiriwang, no?
Hmm. Hmm.
Pero tingin ko po para sa akin, no, bad P R nila kapag umepal po sila sa mga <laughs> sa mga pagdiriwang.
Hmm.
So maganda nandun po kayo sa mga celebrations ng Holy Week, sa mga tradisyon, no?
Hmm.
Pero na nakikita po kayong ng mga taong nakikiisa, no? Pero yun nga po, no? Uh, kung sosobrahan naman natin, no, yung halimbawa yung pag uh, pag uh, pag pag
Mm-hmm.
Mm-hmm. Opo.
Medyo naputulan.
Naputol?
Uh, Chok, oh, medyo naputol lang yung uh, linya ano ha. Kasi di ba merong uh, parang ban yung uh, Comelec dyan, partner, di ba?
Oh, Maundy Thursday, Good Friday, bawal mangampanya.
Bawal mangampanya.
Pero paano pag ganyan na
Mm, di ba na sisimba kami, ganun. So,
naki, oh, kasi talagang traditionally, talagang nakikiisa. Pero syempre dahil election ngayon, ano ba, <laughs> ano, ano bang dapat ba eh yung isang buong slate na yun, di ba?
mm, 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 mm.
Eh maraming tao doon, eh nakakasalamuha ko nila. Ayun, nandiyan si Pads Jello ulit.
ayun. Po.
Oh, pasensya na po naputol, Pads.
Yes po. Uh, maganda po. Siguro nandun sila pero kumbaga katulad na rin po nung karamihan yung kanilang presensya, no?
Mm-hmm.
Kasi kung gusto talaga nilang makita sila, eh mag magpakundangan din naman po, no, sa sa solemnity ng celebration.
Mm.
Pero magandang pagkakataon din po yun para makapagnilay ang lahat, no?
Yeah.
Kasama po ng mga tao.
Correct. Kumbaga, welcome naman talaga sila.
Yes po, welcome
Oo.
Wag lang ano, wag lang kumbaga ba eh, todo epal na tipong yung buong slate, pare-pareho pa ng uniform, di ba?
po.
Oo.
Yung mga ganun eh.
Mm.
Makikipagkamay.
Opo.
May kapagkamay pa.
<laughs>
Makikipagkamay, makikipagkamay, opo.
Oh, para naging sila na yung sentro tuloy ng misa
Kaya
Yes po.
na iniiwasan naman natin.
nga eh. Correct. Okay, eto Pads Jello, ano naman ho yung um, uh, response ninyo?
Hmm.
Kasi syempre, alam nyo, hindi natin <laughs> naiiwasan, meron pa rin talaga eh, no, na uh, sasabi, lagi yung sinasabi nung ilan na, eh bakit kailangan pang ulitin?
Hmm.
Eh nangyari na.
Hmm.
Kumbaga, eh namatay na nga, muling nabuhay.
Hmm.
Bakit kay nag-sacrifice na?
Nag-sacrifice na para sa atin.
Bakit pag Biyernes Santo kailangan na uh, malungkot o tahimik o solemn?
Hmm.
Ano bang ano nyo doon, uh, maipapayo o stand ho ninyo doon na Pads Jello?
Okay, so malinaw po again, malinaw po sa simbahan na yung pagdiriwang po natin ng mga mahal na araw ay hindi po pag-uulit sa kamatayan ng Panginoon, no?
Hmm.
Uh, mali po na sabihin na kapag Biyernes Santo ay namamatay ulit si Jesus, no? <laughs> Hindi na po nangyayari yon.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Si Jesus po ay namatay na po once and for all, no?
Mm.
Hmm.
Pero katulad po ng anumang mahalagang pagdiriwang, katulad ng birthday mo, no?
Hmm.
Katulad ng anniversary ninyo, na napakahalaga, eh ginugunita po natin taon-taon bilang pagpapaalala sa atin nung ginawa para sa atin ng Panginoon,
Mm.
Mm-hmm.
no? So kung ano man yung mga bagay na nakikita natin, no, hindi yan pag-uulit, no? Yan ay ang, ang term po ng simbahan ay pagsasangayon, no? We make it present now.
Mm-hmm.
Kasi nangyari yan dati, no? Pero we want to make it present now para maalala natin.
Mm.
Kasi di ba sinabi naman ni Jesus, no? Halimbawa sa misa, no? You do this in memory of me.
Mm-hmm.
Kasi po, yun, yun, alam, alam, marahil alam ng Panginoon ang sakit ng tao ay kalimot. No, madali tayong makalimot sa Kanya.
Mm.
So minsan sa isang taon, binibigyan tayo nitong biyaya ng mahal na araw para maalala, no, maalala siya, maalala yung mga bagay na nakalimutan na natin at kung gaano na tayo kalayo sa pag-ibig ng Diyos.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Mm.
Siguro, opo, panghuli na lang po siguro, Pads, baka meron na lang ho tayong, uh, ay, di, masingit ko pala muna ito.
So hindi ulit. Oo.
Uh, ano ho siguro yung masasabi ho natin, Father, doon po sa ano, sa ilang mga pamilya na mas pinili na magbakasyon, uh, mag-beach, di ba?
Oo. Ayan, yan, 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 yan. <laughs>
Uh, mag-party-party dito po sa mismong uh, araw ho ng ating uh, uh, Holy Week, uh, Father.
Okay, well, uh, nung una po iniisip ko yan, ano, bakit nga ba sikat na sikat yung, yung ganyan, no, lalo na kapag mahal na araw. At napagtanto ko rin na yan din yung marahil yung panahon kung kailan naka-leave ang lahat sa trabaho, naka-holiday lahat, kaya yan lang din yung panahon nila para magsama-sama at mag-outing o pumunta sa ibang mga lugar, no?
Mm. Mm-hmm.
Pero paalala ko po sana, kasama po sa itinerary natin ng ating paglakad Sana po kahit papaano yung pag mga yung yung pakikiisa po natin sa mga pagdiriwang, no?
Mm.
So kung pupunta tayo halimbawa sa Baguio o sa Batangas, sa beach, no?
Mm. Mm-hmm.
Sana, sana po ipaplanuhin natin, isama natin sa ating schedule anong oras tayo magsisimba, saan tayo magsisimba, may simbahan bang malapit saan, no? Kung talagang kaya. Kumbaga best effort natin, no?
Mm.
Mm-hmm.
Para kahit papaano, no, yung yung ating lakad ay pagdiriwang pa rin po ng mga mahal na araw.
Mm-hmm.
Mm.
Okay.
Okay.
Sige.
And uh, with that, uh, Pads Jello, kami po ay ano, ah, nagpapasalamat sa oras na nilaan ninyo sa amin ngayon pong umaga. Uh, nakikikumusta ko si Brigada Gab. <laughs> Kaya, David!
<laughs> Yun, ang kamukha
Mm.
<laughs> Si, si David Glover, oh, yun.
ko? Yung kamukha ko.
<laughs>
Kasama kami kagabi, nag-practice kami kagabi sa katedral <laughs> ni David.
<laughs>
Ay, oo nga, kasi bukas may ano sila, may Christmas sila bukas eh.
Uh, ah, talaga.
Oo.
Di, tsaka di ko nakamukha, hindi na ako long hair eh. <laughs>
<laughs> Hindi na, hindi na rin siya long hair
Ay,
Ay, hindi na rin!
eh.
nagpagupit na rin siya, Kuya Gab.
Hindi na.
Nagpagupit na din.
Ah, maraming maraming salamat and see you, Pads.
Ay, nako. Salamat po.
See you, Pads Jello. Maraming maraming salamat. God bless po.
Salamat din po. A blessed Holy Week po.
Salamat po.
Nakasentro sa mga sinasabi ninyo, sa mga sinasabi nila.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.